Pinayuhan ni Senador Christopher Bong Go ang publiko na maghinay-hinay sa pagkain sa mga handaan 3 araw bago ang araw ng Pasko. Ginawa ni Go ang babala kasunod na naging pahayag ni Department of Health Secretary Teodoro Herbosa na maraming bilang ngayon buwan ang naisugod na sa pagamutan dahil sa sobrang pagkain ng mga matataba, matatamis at maalat. Pinaalalahanan ng senador na kung payo ng doktor na bawal ang pagkain ng mga matatamis, matataba at maalat, dapat lamang na iwasan ito sa mga handaan. Aniya, kung talagang hindi maiwasan, maaari naman tumikim ng konti o moderately para maiwasan ang lumala ang dinadalang sakit, lalo na ang matataas ang kolesterol at may sakit sa puso. Aniya ni Go, kung sakali magkaroon man ng aberya, mabuti't mayroon ng 17 regional center sa iba't ibang sulok ng bansa na maaaring matulungan ang ating mga kababayan, bukod pa sa pagkakaroon ng Malasakit Center sa bawat regional specialty center sa bansa. Ako, si Giorgio Sicat, walang inatrasang balita.